Kakababa ko lang po ng pasahero doon sa may kabilang kanto po.
Okay, so umikot ka.
Pag, oh, umikot, pagpihit ko po na gano'n, nakita ko po yung kakilala ko, inausap ko lang po.
Mm-mm.
Tapos nagpabili po ako ng ano, kasi wala pong tindahan doon eh, sigari, kung may nabibili pang sigarilyo bukas na tindahan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Sabi niya bibili daw po siya. Ayun na po, biglang dumating po yung yung pulis nga po na si Opo.
Mm-mm. Patrolman Reynald Austria.
Tapos bumusina po siya ng malakas.
Oo.
Gawa, ina,
Motor niya yung nandoon sa...
Opo, yung akin po yung nakas, nakasombrero.
Oh, nakasakay ka, di ba? Oo.
Umatras po ako, sabi ko, pasensya na po sir.
Oo.
Uh, hindi po, hindi po.
Hindi mo tinamaan yung motor niya. Meron kasi... Hindi, wala, di ba? Okay.
Hindi po. Umatras po ako, uh, mano po ako, uh, humihingi po ako ng pasensya sa kanya kung ano, medyo nakasagabal po ako sa, sa daanan niya.
Kinaklaro ko lang. Oo. Karsada sa daanan niya.
Opo. Uh, umatras naman po ako, tapos hindi pa rin po niya natanggap yata, nagalit pa rin po siya sa akin.
Okay.
Tapos pakilala po, sabi ko, yung kapatid niyo po, kakilala ko rin po, naghahabal din po, yung magkasama po kami.
Oo. Ah, kilala mo siya. Nakilala, namukhaan mo siya.
Namukhaan ko po siya, namukhaan. Tapos sabi niya po sa akin ganun, wala raw siyang kakilalang ganun pangalan. Bumaba na po siya, pinatanggal yung face mask ko, tapos dinibdiban na po ako.
Oo, na, uh, kitang-kita. Nagpakilala ba siya na pulis siya o kung sino siya? Hindi.
Eh, hindi naman po.
Hindi. Okay. Pero basta kinasahan ka na lang nung, nung baril.
Oo, binunutan na po ako ng ano eh, baril.
Kitang-kita naman siya rin na umaatras nga siya, bumaba na siya sa motor niya at uh, paatras siya.
Opo, attorney. Opo.
Lumalayo siya pero hinahabol siya. Okay. Uh, ano po ba itong naganap na insidente? Uh, sa inyong punto de vista naman, Patrolman Austria?
Ah, yun nga ma'am, yung sa nangyari po ma'am, bali, humingi po ako ng pasensya ma'am doon sa nangyari ma'am, bali siguro po eh, dala lang din po ma'am ng emosyon. Eh, galing din po kasi ako sa trabaho nun ma'am.
Oh. Ano ba ang ano?
Yun lang.
Ano ba ang nangyari? Bakit mo siya, ba't ka nagalit? Yun, ba't ka nagalit?
Yun nga ma'am, eh, siguro, yun nga ma'am, dahil po siguro ma'am na sa pagod ma'am, bali hindi ko na nakontrol siguro ma'am yung emosyon ko ma'am.
Okay. Pero Patrolman Austria, tandaan mo na ikaw ay isang opisyal at may hawak ka pa na baril. Uh, hindi tama at saka hindi pwedeng maging uh, dahilan ang pagod o ang emosyon dahil ikaw ay nasa posisyon o responsibilidad na dapat ikaw ang nangangalaga sa kapakanan ng mga tao, di ba?
Yes ma'am, bali, yun nga po ma'am, bali humingi po ako ng pasensya ma'am sa nangyari po ma'am. Ah.
Oh. Tapos ano pa daw, pinakuha mo pa daw itong, uh, ah, tama ba ako, pinakuha mo pa yung motor, parang na-impound, pero sa bahay mo na-impound.
Opo. Dinala, dinala pa puro sa loob ng ano
Ay,
Pati
eh, ng lugar
hindi
cellphone.
nila eh.
Ah, wala naman po ma'am, wala naman po nangyaring ganun ma'am.
Wala bang ganun? Saan naiwan yung, ta- ta- tanungin ko lang ha, si Dick, saan naiwan yung sasakyan mo?
Doon,
Saan mo nakuha yung motor?
doon po pinakuha ko na lang puro sa loob ng lugar po nila. May nag-utos lang po sa kaibigan ko.
Oh.
Tapos pati yung cellphone ko po, pinano ko na rin po. Tagal ko nga po.
Bakit naiwan yung pati cellphone?
Tumakbo nga po ako kasi nga po Binu, pag di po ako tumakbo, hindi ko po alam kung ano po pong magagawa sa akin eh.
Okay. Tama nga naman. O, may, pinatubos pa daw yung cellphone mo.
Isang daan po, wala nga po akong inita, one seventy lang, kinuha pa isang daan.
Ano naman yun? Kanino mo binigay?
Doon po sa nagsoli po ng motor sa akin, ay ng cellphone sa akin.
Ah, baka naman hindi na yan kay... Bak Oo.
Kaya nga po, sabi ko nga po, hindi ko nga po alam kung si, si sir ang may utos or yung nagano lang po, yung kumuha ng cellphone.
Oo. Oh, baka naman ano na lang yun, pamasahe o kung ano nung pinakiusapan natin.
O, siguro.
Pero kausapin natin ang Chief of Police ng Malabon City P N P ha. Kasi Patrolman Austria, hindi naman pwedeng hindi ito ma-report sa iyong mga, sa mga otoridad, di ba? Sir, paano po ba? Ano po ba ang uh, magagawa natin or nagawa na natin tungkol dito sa insidente involving Patrolman Reynald Austria? Inaamin naman po niya at humingi naman po siya ng paumanhin. Pero ano po ba ang uh, administrative or uh, whatever sanctions po dito sa ating uh, tao na ito?
Ah, ma'am, unang-una po sa lahat, ah, kami po ay nagpapasalamat, no, ma'am, dahil ah, ang ah, issue po na ito ay concern ay naipaabot po sa ating ah, sa ating kaalaman. Ah, nung nalaman ko po ang pangyayari ay pinatawag ko po agad itong si Patrolman Austria at ah, base po doon sa kwento niya, agad-agad po itong uh, pinadisarmahan po agad ito habang iniimbestiga natin yung uh, kanyang ah, yung allegation ng kanyang uh, sa nangyaring insidente na po yan.
Mm-mm. Mm.
At uh, yun nga po, disarmahan na po natin siya at uh, nasa custody, custody natin siya. At sa ngayon po ay uh, nagkakaroon na po tayo ng investigation about sa incident na nangyari po.
Okay. Ah, kasi Colonel Jay, ito nangyari mga alas kwatro trenta ng madaling araw, ano? So, ang sabi po ni Patrolman Reynald Austria ay galing daw po siya ng trabaho or galing siya ng duty, pero hindi naman po siya naka-uniforme. Colonel Jay, tanong ko lang, ang atin bang police officers are allowed to carry their firearms even if they are not on duty? Okay lang po yon?
Ah, uh, meron po kasi tayong mga sinasabi na pag-operatiba po.
Okay.
Ah, uh, they are allowed po na mag uh, uh, magdala po ng kanilang service firearm. Ang tinutukoy natin dito is service firearm. Kasi po, ito po ay may kaukulang uh, dokumento at papeles na ibig sabihin sila po ay uh, na-issuean ng legal na pag-aari po ng P N P.
Okay. Mm-mm.
At uh, authorized po naman sila sa civilian, mag, uh, naka-civilian po at bilang uh, operatiba.
Okay. Oo.
Ngayon po, doon sa pagdadala ng baril, kung ang baril niya ay hindi po issue ng uh, P N P, ay ibang usapan po yun.
Mm-mm.
Kailangan po dokumentado po lahat at kailangan ang uh, mayroon siyang uh, dala-dalang P N P I D po.
Okay. Ah, kasi tama-tama, no, nasa Drug Enforcement Unit po siya at he is a drug operative. Kaya lang inaalala po natin ay uh, kasi ang report po dito sa atin ng complainant, eh nakainom daw po itong uh, si Patrolman Reynald Austria. So, Ah, me- medyo delikado, no? Nakainom or, you know, ah, galing sa isang, ah, hindi ko alam, baka drug operator, pero pa- pwede ba mag-inuman <laughs> sa ganun? Ah, ano po ba ang ah, measures na nai-institute natin to make sure na ang ating pong mga kapulisan ay hindi po lumalabag sa kabutihang asal o umaabuso, lalo na kung may dala silang firearms? Ano po ba ang mga measures na ah, nagagawa po natin dito?
Ginagawa po natin sa mga tauhan ay uh, palagi natin silang pinaalahanan at uh, may mga reminders po tayo with regard sa pag-conduct po ng uh, operations. At base po yan sa ating revised police operational procedures na tinatawag.
Mm-mm.
Sinusundan po natin lahat yan.
Mm-mm.
At uh, sa pagdadala po ng baril, kailangan po ang uh, ang kanyang service firearm ay hindi po naka, uh, nakikita ng ibang tao. Kumbaga, ito ay nasa bag.
Yun.
Opo.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, yung sa aligasyon po na sinasabi ng ating complainant na nakainom ay uh, atin pong imbestigan yan dahil sa ngayon po ay wala naman po tayong dokumento na nagpapatunay na sa, siya po ay nakainom at base lamang po sa aligasyon.
Mm.
Uh, kasama po yan sa isa sa mga ating iniimbestigahan po.
Dick, ano ang gusto mong mangyari? Ano ba? Kasi ah, ongoing ang ah, investigasyon. Ano? Huwag kang matatakot, ha?
Mm.
Na manindigan at sabihin kung ano yung nangyari talaga.
Hindi po, gusto ko po managot siya sa ginawa niya sa akin eh. Wala naman po akong ginagawang masama eh.
Mm-mm.
Naghanap buhay po ako ng marangal eh.
So handa ka naman na ah, tumayo at maging testigo at maging ah, masabi lahat.
Mhm.
Tutulungan ka naman ng Wanted sa Radyo. Hindi naman tayo magdad- nagdadalawang isip tungkol doon.
Sige po.
Mhm.
Di
Ah, pero syempre merong proseso ito na dinadaanan.
Yes, attorney.
At natutuwa tayo na, well, kinagagalak natin na si Colonel J is ah, sinusunod naman.
Opo.
At nadisarmahan na nga eh, di ba?
Opo.
Oo.
Agad-agad, attorney.
Agad-agad. Colonel J, ano po ba ang proseso nito? Is this an administrative case only?
Yes ma'am, administrative case ito, kaya kakandak tayo ng uh, investigation at uh, yung kanyang ginawa ay hindi po natin tinotolerate ito, ma'am. At nagpapasalamat kami dahil unang-una nga sa lahat, napagbigay alam nyo sa akin dahil uh, siyempre tauhan natin to, uh, hindi natin itotolerate yung kanyang ginawa.
Okay.
At tutulungan natin kung ano man ang may bibigyan natin na tulong sa complainant. At uh, rest assured po na itong kaso na ito ay uh, ating papaimbestigahan.
Ito po ba ang unang pagkakataon na na-involve si Patrolman Austria sa ganitong insidente?
Yes ma'am, uh, ito nga po ay uh, nag-research na at uh, pina-record check na natin itong si Patrolman Austria. At uh, ito lang po yung unang insidente na nagkaroon po siya ng uh, ganitong reklamo po at issue.
Okay. Okay. Gayunpaman, ah, meron ka bang gustong sabihin, Dick, ah, kay Patrolman Austria at kay Colonel J?
Sir Renan, pasensya na kayo kung ano, eh, tutuloy ko po kasi nung binigyan ko na kayo ng pagkakataon para lang makausap niyo ako, hindi niyo pa rin ako hinarap eh. Eh, gusto ko lang naman mangyari sana nung una ano eh. May balik yung nawalang pera sa akin eh.
Motor.
Eh, pambili ko ng pamasko ng mga anak ko yun eh.
Ah, may nawala kang pera.
Opo.
Saan nakalagay yung pera?
Nal <unintelligible> inutang ko pa po sa five six yun, eh.
Oh, okay.
Dalawang libo po yung
Pa- paano po nawala?
Nandito po sa hindi ko po alam, eh, tumakbo po ako, hindi ko po alam kung ano na nangyari pag ano ko wala po kaya po parang binuwiluhan po niya po ako ng ano, eh, ng habol kala niya siguro babalik ako, iniisip ko kaagad yung ano ko, yung pera kaagad, eh.
Eh kasi tumakbo siya eh. Mm-mm.
Hindi, pero naramdaman niyo po bang kinuha ni Patrolman? Or ano po?
Hindi ko na po naramdaman, eh, kasi basta alam nag two thousand po.
Magkano po yung nawala? Okay.
Bale yung kita ko po sa na one seventy nasa bulsa ko yung inutang ko po ng dalawang libo sa tagiliran ko, eh.
Sige po.
Okay. So siguro kasama yun doon sa ating uh, investigasyon. Ano? At saka, uh, siguro Colonel Jay, baka pwede rin po mamagitan ang uh, tanggapan ninyo para mapagharap po. Kasi si Dick naman, ang sinasabi niya is ang naghahanap lang siya ng pag... Kasi nakatira po sila sa iisang barangay. Tama ba ako?
Hindi po mag Caloocan po ako, Quezon City po sila bale
Ah, hindi ba? Ah, pero ba't kilala mo yung kapatid niya? O yung
Nagha naghahabal din po sa ano, sa sa area na yun.
sa area na yon? Okay. Hindi naman pala kalayuan na meron mga, you know, relationships, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, baka pwede natin muna silang pagharapin. Uh, Shari, oo.
Sige po. Ah, ang mangyayari na lang din po siguro, attorney, um, i-schedule po natin para makapag-usap po kayo sa tanggapan po ni Colonel Baybayan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun nga po, pwede kayong magsampa po ng kasong ah, administratibo at ah, yes po, ah, ongoing and uh, syempre yung criminal case po ah, para po doon sa ginawa po sa inyo.
Mm-mm. Although ongoing na, ha? Mm-mm. Mm.
Pero aasistihan po namin kayo, i-schedule po namin yan, sir. Okay?
Opo, sige po.
Patrolman uh, Austria.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sir, may gusto po ba kayong uh, imensahe din po kay Sir Dick bago po natin na uh, tapusin po itong ah, ano, ah, case po?
Ah, yun nga po, ma'am. Ah, bali, pasensya dun sa nangyari. Eh, kung well, willing naman din po ako makipag-usap sa kanya, ma'am, ng maayos po. Huwag po siya matakot.
Oo.
Pwede naman po ako makausap niya, ma'am, na personal, ma'am, together with our uh, C O P, ma'am.
Ayun.
Mm-hmm.
Okay. So, aasistihan na rin lang natin, Shari, ha?
Sige po. Apo.
Okay.
Um,
Malaman po natin dun sa paghaharap if ah, kung maipupush natin na maiparelieve sa pwesto, magsampa tayo ng kaso, ah, sasamahan po kayo ng reporter po namin, sir.
yes. Mm-mm.
Okay? Sige po.
Okey po, ma'am.
Yung sa seguridad po ninyo, sir, wag po kayong mag-alala.
Oo.
Kakausapin na po namin si Colonel Baybayan para maasistihan po kayo at yung ah, pamilya po ninyo.
Salamat po.
Pagkatapos sa pagkatapos maere sa radyo, kinabukasan ay nakipag-usap sa inyo, nagpakita na sa inyo sa barangay si patrolman.
Mhm.
Tama po?
Yes po, yes po, ah
At ano po ang nabanggit niya? Humingi na ba siya ng tawad? At
Oo, humingi po, willing naman po siyang ano, eh, ah, talaga pong makikita niyo po na sincere din siya sa paghingi niya ng tawad. Ah, kaya pinatawad din tsaka yung advice din po siyempre ng pamilya ko, ng ano ko.
Asawa ko, tinanong ko muna siya kung ano, di pagkasundo namin, sige, ayusin na natin na, bigyan natin pagkakataon.
So yun pong, ah, kumbaga, mga nagastos ninyo sa pagpapagamot, sa mga, yun nga, nabanggit nyo na hindi kayo na, sa pagkakabit ng mga solar, so bin- binayaran naman po niya.
Yes po.
Magkano po natanggap?
Opo, opo, yung sap-, yung bali thirteen thousand po, sapat na sapat po yung inano ko, talagang may kwenta pa, sabi ko sa kanya, hindi kita tinataga, hindi kita, ano, baka sumama loob mo sa akin.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayoko rin kasi nung ano, may balik din kasi yan eh. Kaya pinakita ko sa kanya talaga yung pinaka, yung nararapat lang na parang makuha ko.
Mm-mm. Mm-mm. At para hindi rin isipin ng tao na pera-pera lang, di ba?
Mm, mm, ganun po, ganun po yung ano ko.
Tama, sir? Kumbaga, may resibo lahat ng presenta niyo po.
Mm, meron po, meron po.
Ayan. At nung nagkausap na kayo, sir, at humingi na siya ng tawad, ano naman po naramdaman niyo that time?
Kaya lang po, medyo nagkaroon na rin ng phobia.
Pero syempre, para mas mapanatag pa po kayo, sir, na kayo hindi niya babalikan or wala na ano, eh, haharap tayo mismo sa kanyang hepe, kay Colonel, uh, Police Colonel Baybayan ng Malabon natin para ma-assure kayo, sir, at manggaling sa bibig niya na hindi kanya aanuhin, na hindi kanya babalikan, at tapos na talaga ang inyong, kumbaga, natuldukan na natin itong alitan or itong ginawa niya sa inyo.
Mm. Opo, ma'am. Sige po, ma'am. Okay po, ma'am.
Tama, sir?
Okay po, ma'am.
Dito sa nangyari, sir, ano po ang may mga natutunan ba kayo or may trauma na rin, na rin po kayo?
Ah, nagka-trauma lang po, pero, ah, siya po yung pinagsabihan ko, pinangaralan ko rin po siya. Kasi bata pa po siya eh. Malayo pa mararating niya. Huwag niyang abusuin yung kapangyarihan niya. Lagay niya sa tama. Yung, ano niya, ah, huwag niya ilagay yung kamay niya. Huwag siyang ganun. Basta, ano, sabi ko sa kanya, sinabihan ko na lang siya na okay naman, nakinig naman po siya.
Pero syempre ngayon pa lang, sir, kami sa programa ay uh, nagpapasalamat din at uh, saludo sa inyo, sir, dahil mab- naging mabuti ang inyong kalooban. Actually, dapat yung mga ganitong klaseng pulis, tinutuluyan ito. Pero ito po ay ito po ay naging desisyon ninyo, sir.
Opo, marami nga po nagsabi.
So, hindi ho namin yan kailangang, di po namin uh, hawak ang inyong desisyon.
Mm.
Pero kung yun po ang magnagpagaan or magpapagaan ng loob ninyo, ay susuportahan po yan ng programa namin. Okay po?
Opo, ma'am. Thank you po.
So, final decision na po. Nakapirma na kayo. So, napatawad nyo na talaga si Reynald.
Opo, ma'am.
So, sir, uh, pwede nyo bang ikwento, sir, uh, kumusta po bang naging pag-uusap?
Sa kasong pananakit, nababayaran na lamang ang ginawang danyos na pagpapagamot kay Ginoong Bermudez at nagkakahalaga ito ng thirteen thousand, di ba? Na tutuldukan na ang mga kasong laban kay Ginoong Reynaldo Austria. Yun lang, ma'am.
So, bilang kayo yung naka-witness, sir, kumusta naman po si Patrolman Austria? Humingi ba siya ng tawad?
Okay naman, ah. Sincere naman yung pagkakahingi ng tawad kay Bermudez. Ah, sabi ko, naawa rin siya dahil siguro mawawala ng trabaho. Pagkakaano sa kanya, pagkakagulpi ba yun, pare?
So, natanong niyo ba si Patrolman, sir, bakit niya daw nagawa kasi daw yun? Or ba't niya sinuntok?
Kapag-explain ba siya?
Yes, ma'am. Ah, hindi niya raw sinasadya, nagkabiglaan lang daw.
Pero may binanggit ba sa'yo, sir, si Sir Ber- Austria, kung si Sir Austria kung bakit kanya nasaktan? Or nung nakita ka lang niya, bigla kanyang diretso na siya, tama?
Hmm, ano daw, ah, nakahambalang daw ako dun sa dadaanan niya. Kaya sabi ko sa kanya, pasensya na kung nakasagabal ako sa dadaanan mo. Tapos nakasabi ko, nakilala ko na pulis naman siya eh. Sir, pasensya na, hindi na mauulit. Ayun, gano'n. Tapos bumaba na siya sa motor niya, tina- pinatanggal yung face mask ko. Siga ka eh, gano'n ako, dinibdiban kaagad ako. Tapos pinagsusuntok ko, tapos hinataw na ako ng baril sa ano, nasa lago nga lang.
So yung baril ang pinanghataw niya, kaya po namaga yung mata niyo, sir.
Hmm. Hmm.
Tama, okay. Pirmado niyo na ito, no, sir?
Pirmado niya.
Ninyong dalawa ni Patrolman
Yes, ma'am.
Mm.
Reynald Austria at sa inyo po, Sir Dick Bermudez.
Ay, ito rin yung nagpapatunay.
Nakalagay dito na pumirma na po kayo at okay na po.
Mm. Mm.
Okay?
Tutuldukan na.
Yes, ma'am.
And of course, thank you rin sa barangay natin dito sa one five nine at uh, nasettle, maayos at napag-usap, sir, at dokumentado po ito.
Yeah.
So sir, um, yun nga po, last time, lumapit sa programa si Sir Dick regarding nga po dito sa nangyari. At uh, unahin muna natin yung action taken that time, sir.
Yes, una-una nagpapasalamat kami sa inyong programa dahil uh, nipagbigay alam itong uh, ating uh, concern, no? Yung concern ni Sir Dick sa atin. At uh, yun nga yung action taken natin noon, agad-agad ay uh, nagkaroon tayo ng investigasyon. Uh, itong ating pulis ay uh, dinisarman natin, no? Para hindi mo na siya makapag uh, maisama sa ating uh, mga operating teams.
Totoo po ba, sir? Nakainom po ba kayo that time? Or ano po ba ang nangyari exactly? Bakit po nagkaganon?
Ah, hindi naman po ako nakainom na ma'am. Ah, yun nga ma'am, ah, dala lang ho siguro ma'am ng pagod nung time na yun ma'am. Kaya po nangyari yung hindi magandang pangyayari na yun ma'am.
Pero uh, pinagsisisihan nyo naman po, sir, itong nangyari.
Ah, yes naman po ma'am.
Okay. At yun nga, nabalitaan namin, Sir Dick, nagkausap po kayo sa barangay.
Yes, ma'am.
So ano po ang nangyari at uh, bakit po naisipan nyo na patawarin na lang si Sir Reynald?
Bali po kasi ma'am, ano eh, ah, yung mga kumausap din po sa akin, hindi rin po nalalayo, tumausap, parang kamag-anak na rin po ng asawa ko rin yung mga nakiusap din sa akin. Kaya magpapasko naman po rin yun.
Mm.
Kaya natuwa rin naman po, aminado naman po siya sa kasalanan niya. Kaya yung kinausap ko, pamasko na lang din po sa kanya, sabi ko sa kanya nga.
Mm.
Yun na lang po yung ano ko sa kanya. At sana sabi ko sa kanya, huwag nang maulit kahit kanino.
Mm.
Kasi baka mamaya makatapat siya ng siraulo, kawawa rin naman siya, may pamilya rin siya, di ba?
Mm. Ano ulit yung mga tama nyo nun po, Sir Dick?
Yung dito ko po sa ano, sa ilalim po ng mata ko.
Mm.
Tsaka yung mga sa katawan lang ako.
Mm-mm. Kasi na, namamaga pa yung mata mo that time, sir. Tama nung nagpatulfo kayo.
Mm.
So, yun po ay sinagot naman ni Sir Austria. Tama po, sir.
Opo, ma'am.
So, nung nag-usap kayo, sir, buti po ah, na, na-settle ninyo kaagad at humingi po kayo ng tawad, sir.
Yes, ma'am. Ah, nakipag-ayos naman po kami, ma'am. Ah, settlement naman po, ma'am. Eh di, nagkaroon po ng konting pag-usap, ma'am. Okay naman na po. Nagpapasalamat po ako kay Sir Dick dahil ah, sa nangyari po, eh, napatawad niya pa rin ako. Yun lang po, ma'am.
Ano po ang natutunan nyo dito, Sir ah, Patrolman?
Ayun, ma'am. Ah, siyempre, yung lesson learned po yun sa nangyari, ma'am. Kaya mas ah, pagbubutihan ko pa, ma'am, sa susunod na mga gagawin ko, ma'am. Aayusin ko na po yung sarili, ma'am.
Okay. And kayo, sir, nabanggit ninyo na ah, kayo po ay habal-habal, sir, no? So, ah, nakakapaghabal pa po ba kayo right now?
Hindi na, hindi na rin.
Hindi na rin.
Nagkaroon na rin ako ng ano eh, phobia na.
Na phobia na. Eh, pero may gusto kang iwan, sir. Kasi baka, Sir Reynald, hindi naman sa ano natin, baka may mga times, baka daw balikan mo siya, may ganun po ba? Or baka bantaan, may ganun po ba? Wala naman po.
Hindi, wala naman, ma'am. Bali, kasi lagi na rin po ako nandito sa trabaho, ma'am. Din sa <clears throat> Caloocan na rin po ako umuwi, ma'am, sa bahay ng asawa ko.
So, na-assure nyo naman, sir, na wala pong mangyayari against ulit sa inyo or hindi na kayo magkakainitan ulit ni Sir Dick.
Ah, yes, ma'am. Tapos naman na po yun, ma'am. Tapos na po. Hindi naman po ako mapagtanim na tao.
Salamat.
Ano gusto mong sabihin, sir, kay Sir Reynald?
Mm. Ayun na lang ano, kasi pakisabihan mo na lang din yung mga yung kamag-anak mo kasi may naririnig pa ako na ano, ano eh, kampante ka masyado, akala mo ganyan. Wala naman akong masamang ginawa sa inyo, di ba? Alam mo naman yun eh. Kaya yun, pakisabi mo na lang sa kanila, ah, ayoko naman din ng gulo. Naghahanap buhay ako para sa pamilya ko lang din eh.
Mm. Ano po ba yung mga naririnig-rinig niyo, sir, if you don't mind?
Yung ganun nga, sabi sa akin, huwag kang magpakakampante, hindi pa tapos, alam, ganun, ganun na. Wala naman akong masamang ginawa sa kanya, hindi naman din siya inagrabyado. Wala, kaya lang, natakot ako para sa pamilya ko, siyempre, bata pa yung mga anak ko eh.
Ah, okay. M- May mga ganun, di pa daw po, totoo ba yun, sir, may mga ganun daw na lumalabas na hindi pa daw tapos?
Ayun, ma'am. Ah, wala na po akong personal knowledge nun, ma'am. Pero pag, ma'am, ah, makauwi ako dun sa amin, bali, kausapin ko rin yung, ano, ma'am, yung mga taga dun sa amin, ma'am. Yun yung ibang family ko, ma'am. Pwede, kaya-kaya ko naman silang kausapin.
At rest assured naman po na safety at wala kayong balak, sir, na balikan or gum- gumante.
Wala naman, wala naman po, ma'am. Wala na. Hindi naman po tayo ganun na tao, ma'am.
Colonel, uh, syempre, ah, maganda po ito na at least na action, na, nabigyan po kaagad ng action at ah, sa tulong din po rin ninyo yon, Colonel. Pero ano po ang ah, gusto yung sabihin, sir, or advice, especially kay Sir Reynald and of course sa iba pa po ninyong mga ah, tropa, sir, dito po. In general na rin po ng mga kapulisan natin.
Tayo po ay nagpapasalamat, no, dahil naresolba itong concern na ito ng maayos at uh, nagkakaintindihan naman ang both parties. Ngayon, ang uh, advice lang natin siguro, siyempre ating mga kapulisan na uh, hindi man natin maikaila, marami tayong trabaho, Ah, siguro sa pakikipag-usap or pakisalamuhan natin, kung may mga konting problema lang at uh, pwede namang ayusin agad, ay wag nang idaan siguro sa init ng ulo at ah, ayusin na, na lang agad-agad natin. Yun, ta, siyempre, ang primary concern natin is yung security and safety ng ating mga kababayan. So bilang isang alagad ng pulis, ay kailangan observe natin yung pinakamataas na pagbigay ng serbisyo publiko sa kanila.
Okay na rin po, at least na, na, nakaharap na rin po si Colonel kasi yung sa barangay lang din po kasi ano, last time kasi yung bumiyahe po ako na isang beses, sinubukan ko po, doon po, umuwi na lang ako kaysa ano eh.
Mm-mm.
Eh, ganun po naririnig ko. Kaya ngayon, okay na ako.
Medyo mas gumaan-gaan na ang pakiramdam ninyo.
Nakaharap. Hmm.
Okay.
Wala naman kasi akong trabaho na iba kasi nahihirapan na ako matanggap sa ano, mild stroke din kasi ako eh. Eh, na-recover na lang din kasi ako no.
Huwag na siya mag-alinlangan kung anong gusto niya maging uh, gawin doon sa lugar namin. Uh, freely naman po siya doon na makapagtrabaho siya. Uh, kakausapin ko po yung mga ibang partido ko doon na kasi hindi na po kasi talaga ako nakakauwi doon sa amin. Kasi gawa ng may mga trabaho po din sa asawa ko kumuwi ngayon. Kakausapin ko na lang din po, ma'am. Yun nga, di ka, salamat sa ano, nag-settle tayo. Tapos pasensya na uli sa nangyari na.
Ay, sa yung, yung in-advise ko sa'yo, kini, ano, isa lang buhay natin, yung bata ka pa.
Ah. Okay po. Mm.
Ayun, sir, at least Sir Dick and of course Sir Patrolman Austria, thank you so much po at uh, at least nabigay natin kay Sir Dick yung kapanatagan sa damdamin niya. And of course, kay Colonel J. Baybayan, thank you so much po, sir. And uh, again, in behalf of Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po. At uh, uh, sana tuloy-tuloy pa na maging okay na po kayo and maging lesson learned din po ito sa iba pa pong mga kapulisan natin. Thank you, sir.
Idol, ah, maraming maraming salamat sa programa nyo. Dahil sa programa nyo na kausap ko po yung tao na dapat kong makausap. Ayun, may okay na po kami. Salam, maraming maraming salamat po. Ah, maraming salamat din po sa pabonus niyo sa akin. Malaking malaking tulong po sa akin to. Sa pamilya ko po, sa mga anak ko. Maraming maraming salamat po. Wala po kayong katulad, Idol. Saludo po ako sa inyo. Thank you po.